Isang makasaysayang araw, mga bata! Kumusta kayo? Ngayong araw ay ating susuriin ang mga piling kaganapan na nagpakita ng pakikibaka ng mga Pilipino sa panahon ng digmaang Pilipino at Amerikano. Kaya't simulan na natin ang ating pagkatuto kasama sina Cassie at Sayan. Cassie at Sayan, bumati kayo sa ating mga manonood.
Makasaysayang araw po!
Mga bata, upang malaman natin ang mga piling kaganapan na nagpakita ng pakikibaka ng mga Pilipino sa panahon ng digmaang Pilipino at Amerikano, magsasagawa tayo ng isang gawaing tatawagin nating Picto Saysay. Mayroon akong inihandang tatlong larawan at tatlong set ng mga jumbled letters. Nais ko na isaayos ninyo ang mga jumbled letters upang matukoy ang makasaysayang pangyayari na nasa larawan. Matapos nito ay bibigyan natin ito ng kaukulang impormasyon. Simulan na natin ang gawain. Ang mga jumbled letters para sa unang larawan ay... Anong salita ito? Magaling! Unang putok sa Silencio at Sociego. Para sa ikalawang larawan, narito ang set ng mga jumbled letters. Anong salita kaya ito? Tama! Labanan sa Tirad Pass. Para sa huling larawan, ito naman ang set ng mga jumbled letters na maaari ninyong gawing gabay. Anong salita naman kaya ito? Magaling mga bata, ito ang Balangiga Massacre. Ngayon mga bata, samahan ninyo akong tuklasin ang saysay ng kwento sa likod ng mga larawang ito. Ang unang putok sa Silencio at Sociego Santa Mesa, Maynila ang nagsilbing hudyat sa pagsisimula ng digmaang Pilipino at Amerikano. Ito ay ang pagbaril at pagkakapatay ng Amerikanong sundalo na si Private William Grayson sa mga sundalong Pilipino na naglalakad malapit sa tinatawag na Black House 7 sa kalye ng Silencio, pagitan ng Sociego sa Santa Mesa, Maynila. Ang napatay ni Private Grayson ay ang Pilipinong sundalo na si Corporal Anastasio Felix ng 4th Company, Batalyong Morong.
Eh bakit naman po binaril ni Private Grayson ang mga sundalong Pilipino?
Ayon kay Grayson, hindi huminto ang mga sundalong Pilipino matapos niyang sigawan ng halt nang ibig sabihin ay huminto at huwag magpatuloy sa paglalakad patawid sa lugar kung saan nagbabantay sila Private Grayson. Subalit, hindi alam ng mga sundalong Pilipino na bawal o kailangang humingi ng permiso sa mga dayuhang Amerikano dahil sa paniniwalang hindi naman tayo sakop ng Amerika at ito ay ating sariling bansa. Matapos po ang insidenteng ito sa Silencio at Sociego, ano po ang mga sumunod na kaganapan? Pinilit na magkaroon ng pag-uusap ang dalawang panig. Subalit huli na ang lahat sapagkat nasundan na ito ng mga iba't ibang labanan na nagdulot ng pagkakasawi ng mga Pilipino at mga Amerikano, kung kaya tuluyan nang naganap ang digmaang Pilipino at Amerikano.
E maliban po kina Pangulong Emilio Aguinaldo, mayroon pa po bang ibang Pilipino na naging bayani sa pakikibaka laban sa mga Amerikano?
Oo, maraming mga Pilipino ang nanguna sa mga labanan. Ilan sa kanila ay sina General Antonio Luna na kinilala bilang magaling at pinuno ng hukbong Pilipino, General Martin Delgado, ang leader ng mga rebolusyonaryong Pilipino sa Panay, Generala Agueda Kahabagan, ang kauna-unahang babaeng general sa hukbo ng mga Pilipino noong unang republika at marami pang iba. Mayroon po bang naging pinakabatang general na nakipaglaban sa mga Amerikano? Oo, meron. Mga bata, kilala niyo ba ang nasa larawan? Sino po siya?
Sino po siya?
Mga bata, siya si Gregorio del Pilar. Eh paano po siya nakilala sa kasaysayan?
May nabasa nga po ako na malaki ang nagawa niya para maligtas si Pangulong Aguinaldo.
Tama ka diyan, Sayan. Dahil sa lakas ng puwersa ng mga Amerikano at upang makaiwas sa pagkakadakip bilang pinakamataas na pinuno ng unang Republika ng Pilipinas, ay nagpalipat-lipat ng punong himpilan si Pangulong Emilio Aguinaldo. Mula Malolos ay lumipat siya sa Nueva Ecija, Tarlac, Nueva Vizcaya, Pangasinan, La Union at Isabela. Teacher, ano po ang kaugnayan nito sa labanan sa Tirad Pass? Kasi, Sayan, at kayo dyan na mga nanonood, makinig kayong mabuti at matuto. Ang labanan sa Pasong Tirad ay isa sa makasaysayang pangyayari noong panahon ng digmaang Pilipino at Amerikano. Ang hukbo ng mga Pilipino ay pinamunuan ni General Gregorio del Pilar.
Eh bakit naman po napunta sa Pasong Tirad sina Gregorio del Pilar?
Ang pagtakas ni Pangulong Aguinaldo ay naisagawa sa tulong ng mga magigiting na sundalong Pilipino. Si General Gregorio del Pilar ay kilala rin bilang Batang General o General Goyo at ang bayani ng labanan sa Tirad Pass. Hinarangan ni Del Pilar at ng kaniyang hukbo ang Pasong Tirad upang hadlangan ang pananalakay ng mga Amerikano at makatakas si Pangulong Aguinaldo. Nagawa ito ni General Gregorio del Pilar dahil ang Pasong Tirad ay isang makitid na lagusan sa bundok Tirad na bahagi naman ng kabundukan ng bayan ng Concepcion, Ilocos Sur. Gregorio del Pilar ngayon ang tawag dito. Ito ay nasa kanlurang bahagi ng kabundukan ng Cordillera. May taas itong 1,300 metro na natatakpan ng mga ulap tuwing maulan. At dahil sa tarik nito, hindi madaling makaakyat at hindi madaling makita ang sinumang nasa itaas na bahagi nito. Dahil sa estratehiko nitong posisyon, pinili ni General Gregorio del Pilar ang nasabing lugar upang harangin at gulatin ang pangkat ng mga Amerikano na nais hulihin si Pangulong Emilio Aguinaldo. Kasi at Sayan, at kayo dyan mga bata, nakakasunod ba kayo?
Opo.
Opo! Mahusay kung gayon, ipagpatuloy natin ang ating pagkatuto. Kaya't noong Disyembre 2, 1899, naganap ang labanan sa Tirad Pass. Ginulat nina General Del Pilar at ng halos 60 sundalong Pilipino ang nasa 300 sundalong Amerikano na kabilang sa US Army 33rd Infantry Regiment na pinamumunuan ni Major Peyton C. March. Nahirapan ang mga Amerikanong matalo sina General Del Pilar dahil sa kasikipan at katarikan ng Tirad Pass at kakulangan nila ng kaalaman hinggil sa heograpiya nito. Kasi at Sayan, mayroon ba kayong idaragdag na impormasyon? Nabasa ko po na sa kasamaang palad, nalaman ng mga Amerikano sa tulong ng isang tinggian Igorot na nagngangalang Januario Galut ang tanging daan o sekretong lagusan papunta sa itaas ng Pasong Tirad at ilalabas sa likurang bahagi nina General Del Pilar. Kumpiyansa ang hukbong militar ng US na maipapanalo ang anumang pakikipaglaban sa mga Pilipino.
Tama, at dahil dito ay nagawang talunin ng mga sundalong Amerikano ang hukbong Pilipino at napatay si General Gregorio del Pilar.
Magaling mga bata! At dahil dito, hindi nagtagal ay nahuli ng mga Amerikano si Pangulong Aguinaldo noong Marso 23, 1899 sa Palanan, Isabela. Ito ay sa pamumuno ni Colonel Frederick Funston. Ito ay matapos ding madakip ang kanyang mensaherong si Cecilio Segismundo. Si Pangulong Aguinaldo ay nanumpa ng katapatan sa Estados Unidos noong Abril 1, 1901.
Bagamat nahuli at nanumpa na si Pangulong Aguinaldo ng kaniyang katapatan sa Estados Unidos, marami pa ring mga Pilipino ang nagpatuloy ng pakikibaka. Marami ang mga naitalang labanan sa iba't ibang lugar sa ating bansa na pinamunuan ng mga magigiting na bayaning Pilipino. Isa na rito ang labanan sa Balangiga. Noong Setyembre 28, 1901, naganap ang labanan sa Balangiga. Namuno sa hukbong Pilipino sina Valeriano Abanador at Eugenio Daza. Sa pangyayaring ito, nagsagawa ng pag-atake ang mga mamamayan ng Balangiga sa Eastern Samar. Isinagawa nila ang paglusob sa mga sundalong Amerikano na nakahimpil sa lugar. Sa pangyayaring ito, umabot sa higit 40 ang mga Amerikanong sundalo ang napatay. Ang naging dahilan ng labanan sa Balangiga ay hindi nagustuhan ng mga taga-Balangiga. Ang pananakop, pang-aabuso at mga patakarang ipinatupad ng mga Amerikano sa kanilang lugar. Kabilang dito ang mga sapilitang pagpapatrabaho sa mga kalalakihan, pagkumpiska sa kanilang mga bolo na isa sa pangunahing gamit nila sa pagbubukid, sapilitang pagkuha ng mga produkto ng mga tao tulad ng isda at bigas, at pakikialam ng mga Amerikano sa lokal na kultura ng Balangiga gaya ng pagsasabong. Kasi at Sayan, batay sa inyong mga nabasa, ano ang naging tugon ng mga taga-Balangiga sa mga ginawa ng mga Amerikano? Lalo pong nalayo ang loob ng mga tao sa mga Amerikano. Pinili nila na manlaban sa hindi makatarungang pagtrato ng mga dayuhan.
Tama po iyon. Sinimulan nila magplano ng pag-atake laban sa mga Amerikano. Ito po ay pinangunahan ni Valeriano Abanador, ang hepe ng kapulisan ng Balangiga, katuwang si Eugenio Daza. Isa sa mga pinuno ng hukbong Pilipino sa lalawigan ng Samar, na patuloy lumalaban sa mga mananakop ng lugar.
Naganap ang labanan sa Balangiga noong Setyembre 28, 1901. Ang pagtunog ng kampana ng simbahan ng Balangiga ang nagsilbing hudyat ng kanilang pag-atake gamit ang kanilang mga bolo. Bago ang araw na iyon, inilikas na ang karamihan sa mga kababaihan at bata upang hindi na sila madamay. Upang hindi mahalata na kakaunti ang naiwang mga babae, may mga kalalakihan na nagpanggap na babae sa pamamagitan ng pagsuot ng mga damit na pambabae. Nang tumunog ang kampana, inatake ng mga sundalong Pilipino ang mga Amerikano gamit ang kanilang mga bolo. Sa kabuuan, nasa 48 mga sundalong Amerikano ang napatay matapos na sila ay atakihin habang nag-aalmusal. Ang iba naman ay nagsitakas.
Ang pangyayaring ito ay labis na ikinagalit ng mga Amerikano, kung kaya't bilang ganti ay kanilang sinunog at pinagpapatay ang mga kalalakihang may edad 10 pataas. Ito ay pinangunahan ni General Jacob Smith. Dahil sa kaganapang ito, nagmistulang howling wilderness ang lugar. Ito na nga ang tinatawag na Balangiga Massacre. Sa pagtatapos nito, kinuha ng mga Amerikano ang kampana sa simbahan ng Balangiga bilang war trophy. Noong Disyembre 11, 2018, matapos ang 117 taon na pagkuha nito ay sinauli na sa ating bansa matapos ang ilang taong pagpupulong at pag-uusap sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Noong Disyembre 15, 2018, sa isang formal na seremonya na ibalik sa Balangiga ang kanilang mga kampana. Sa kabila ng pangyayaring ito, ipinakikilala ng labanan sa Balangiga ang giting, tatag at kakayahang magtagumpay ng mga Pilipino laban sa napakalakas na katunggali. Ngayong natalakay na natin ang mga paksa sa araw na ito, tingnan naman natin ang pagkaunawang napulot ninyo mula sa aralin. Mangyaring tukuyin ninyo kung wasto o hindi ang pahayag sa pamamagitan ng pagtuturo ng like symbol na nasa kaliwa ng screen. Kung mali ang pahayag, ituro naman ang angry face na nasa kanan ng screen. Handa na ba kayo mga bata? Kung gayon, simulan na natin ang gawain. Una, nagsimula ang digmaang Pilipino at Amerikano dahil sa insidente ng pamamaril ng isang Pilipino sa isang hukbo ng mga Amerikano. Ang tamang tugon ay angry face. Wasto ang iyong sagot. Batay sa mga tala, ang Amerikanong si Private William Grayson ang unang nagpaputok na siyang naging mitsa ng digmaang Pilipino at Amerikano. Ikalawa, ang labanan sa Tirad Pass ay naganap bilang pagtatanggol ng hukbo ni General Gregorio del Pilar at kanilang pagpigil upang hindi mahuli si Pangulong Emilio Aguinaldo ng mga hukbong Amerikano. Ang tamang tugon ay like. Tama na naman ang iyong sagot. Noong mga panahong iyon, mahalaga na maprotektahan ang Pangulo ng Pilipinas dahil isang paraan ito upang maipagtanggol ang Republika ng Pilipinas mula sa mga mananakop. Ikatlo, ang labanan sa Balangiga ay kinapalooban ng pag-atake ng mga puwersang Pilipino sa mga sundalong Amerikano na nakaistasyon sa Balangiga. Ang Balangiga ay matatagpuan sa lalawigan ng Leyte.
Ang tamang tugon ay Angry Face. Tamang muli ang iyong sagot. Magaling! Ang Balangiga ay matatagpuan sa lalawigan ng Eastern Samar. Ikaapat, dahil sa pagkakapatay ng mga Pilipino sa mga sundalong Amerikano sa labanan sa Balangiga, nagpasya ang hukbong Amerikano na hayaan at umalis na lamang sa Balangiga. Ang tamang tugon ay Angry Face. Magaling! Tama ang iyong naging sagot! Hindi nagustuhan ng hukbong Amerikano ang pangyayari. Pinaslang ang mga lalaking may edad 10 pataas, dahilan kung kaya at nagmistulang howling wilderness ang lugar. Ikalima, sa kasalukuyan, hindi pa rin naibabalik sa bansa ang mga kampana ng simbahan ng Balangiga na kinuha ng mga Amerikano bilang war trophy. Ang tamang tugon ay Angry Face. Mahusay! Wasto ang iyong naging sagot! Noong Disyembre 11, 2018, naibalik na sa Pilipinas ang mga kampana ng simbahan ng Balangiga matapos ang higit 100 taong pagkawala mula sa mga mamamayan ng lugar. Mga bata, ako ay natutuwa at marami kayong natutunan sa aralin natin ngayon. Ang mga pakikibakang ginawa ng mga Pilipino ay nag-iwan ng mahahalagang aral ukol sa kabayanihan at pagmamahal sa bayan. Ang mga ito ay nagpakita ng katapangan at katapatan sa watawat, mga katangiang marapat nating isapuso at tularan. Hanggang sa muli nating makabuluhang pag-aaral ng kasaysayan, mga bata. Paalam!
Paalam!